Ng KOJC compound ay nakikipagnegosasyon. Ayan, pinapasok na po yung ilan sa mga kabahayan ng mga manggagawa, partner, ng KOJC.
Kumbaga, bukas naman tayo talaga, no? Yan ay patunay yung basta maging matiwasay lang man po at naaayon na sa lahat. Kasi hindi naman po sila pipigilan na, kumbaga, hindi naman, oo, di ba?
Gawin yung kanilang trabaho.
Eh, bakit kailangan pa ng gano'n na persahan? Di ba? Hinilingan natin na maging matiwasay lahat para at least madokumentuhan din natin lahat, makunan ng video, maiwasan natin yung possible na pagtatanim.
Sana naman, partner, yung mga armadong mga pulis na naka-full battle gear ay madala natin sa pakiusapan at sa konsensya.
Mm.
Dahil sila rin, may nanay, may tatay, may mga pamilyang iniwan. E paano na lang kung baliktarin natin yung sitwasyon, yung kanilang mga pamilya ang nasasadlak ngayon sa matinding diskriminasyon mula sa mga pulis.
Alam mo, may mga pulis dyan, lalo na yung mga mabababa ang ranggo, na talagang no choice, pero nagpapadala ng pakikipagsimpatya.
No choice? No choice? Parang gano'n.
Kumbaga,
Nakikinig din, nakikinig.
sila din ayaw mismo. Gusto nga nilang ano eh, yung iba pa nga, gusto nilang hindi sundin kung alam lang nila na dito sila sasama sa operation, ayaw nila. Kasi ang nangyari kasi, nalaman na lang nila na ito yung operation nung nandito na sila. It's either iba yung information na ibinigay sa kanila bago sila makapunta dito po sa mismong sa Davao City, sa compound po mga kababayan. Ang nagtataka lang din ako ngayon, yung iba, wala naman dalang kalasag. Wala naman dalang mga helmet, di ba?
Chill lang, chill. <laughs>
Nasa loob. Yung iba, may mga kalasag at di ko maintindihan talaga kung ano po yung kanilang sadya ukol dito po mga kapartner. So nakikita po natin, patuloy po na sinusuyod ng mga pulis ang iba't ibang mga lugar po dyan po sa loob ng Kingdom of Jesus Christ.